Guys, Merry Christmas!
Merry Christmas!
So, ganito yung Christmas dito guys. Dahil explain natin mamaya kung paano yung naging transition ng Christmas ko dito sa Canada. Nagmamadali kami ngayon guys, hinahabol namin yung bus, no? Mamaya natin explain. Let's go, see ya! Sabi ni Kim, pwede daw tayo, daan daw tayo dun sa store. Last minute guys. Bumili kami ng, anong tawag dito?
1C.
1C, nahulog. Kasi meron kaming party mamaya, pajama party.
Yes.
Mamaya pakita natin. Let's go.
Why? You want me to laugh over? I will cry. I will literally cry or laugh. Anything is gonna happen.
Iunat mo pa yung sa'yo. Look at where we're at.
Yes.
Look at where we're at.
Yeah, medium double double first.
No. Backward. Backward.
Okay.
Ay,
Ay, nako.
Finish. That's nice. Guys, nagkikain tayo dito. Guys, so tapos na yung party sa Tim Hortons. Papunta na naman kami sa next party. Ganito kapag wala kang, ano, kapag marami kang pupuntahan, maraming party guys. Di naman siya boring yung Christmas dito, pero basta marami kang kilala, eh, no? Tignan mo ako, nakipag-party ako sa Tim Hortons pero di naman ako nagtatrabaho doon. <laughs> Tapos ngayon pupunta kami pajama party naman guys. Tapos tignan natin kung ano mangyari, no? Ano masasabi mo sa party mo? Nakapag-games ka ng madami.
Nakapanalunan kami ng socks.
Yay! Congratulations to us! Pero kami libreng medyas na magagamit namin <laughs> ngayon. Okay, see you later guys. Ito na kami guys.
Last one.
Last one. Tapos another one tomorrow. Tapos sa New Year, kina Tita Jane. And then that's it guys. Na-cover natin lahat. No?
Guys, ano naman dito? Pajama party.
Forma nung ano mo, Ferrari.
Ito yung Christmas dito, kung saan-saan kami pupunta. Tanungin natin si Boss Best kung ano yung experience niya at nararamdaman niya. Okay.
Ayun, Master.
<laughs> Okay, Boss Best. Kamusta yung first Christmas mo?
Oh, first Christmas ko dito sa Canada.
Sige, explain mo, anong nararamdaman mo?
Medyo malungkot dahil malayo ako sa pamilya. First time.
First time.
Oh, parang first time, yes po, first time. First time malayo po.
Student man.
Student.
Pero kahit malayo, yun, nagse-celebrate tayo, di ba?
Pero kahit ganun, okay lang. Oh. Ito po, nagse-celebrate kami ngayon.
Yan, pag ito si Boss Kim.
Ito po si Boss Kim.
Anong team natin ngayon?
Team Panjama.
Pajama party, guys.
<laughs>
Pajama party kami. <laughs> So, yan guys. So, ganun yung Merry Christmas everyone.
Merry Christmas, everyone!
Merry Christmas. Merry Christmas mo man mga.
Merry Christmas mga fans.
<laughs> Lahat. What's up, guys?
Oh my God.
<laughs> What's up, guys? Kamusta yung Christmas niyo dito sa Canada? Dahil sa TikTok ko, may nagtatanong, kamusta daw yung Christmas dito? Ano bang pinagkaiba sa Pilipinas? <laughs> Ano daw yung pinagkaiba sa Pilipinas sa Canada?
Mas masaya sa Pilipinas. Mas masaya sa Pilipinas kasi, syempre, oh, babe.
Kasi, <laughs>
Hindi ko alam. Basta mas masaya lang. Dito ano,
Medyo ano siya, boring ng konti kung titignan mo.
oo, boring siya. Tapos, yun lang.
Yun lang.
Ang lamya. Wag mo na, wag mo na.
<laughs> Hindi, okay yan. Ayan. Ayan. <laughs>
Joke lang. Mga kantahan sa kalye, mga ganyan, di ba?
Tama. Tama. Gusto ko yun, gusto ko yun. Yun.
Christmas meron din, meron din.
Sa bagay, sa bagay. Bawal pa putok dito eh.
Bawal. Sa ibang putukan nangyayari.
Tama. <laughs> So yun guys, ano lang. Parang, wala naman masyadong pinagkaiba yun, no? Kung sa una, malulungkot ka. Sa una, malulungkot ka, pero kapag nakapag-adjust ka na, parang normal na eh. So, sa 2 years natin dito, parang okay na siya. Ganun guys, kasi parang na-build na namin yung self namin dito na Canadian na to eh. <laughs> Canadian na yun. Kaya yun guys. So, Merry Christmas everybody. So, enjoy lang kayo dyan and advance Happy New Year guys. See ya. Guys, nakita niyo yung reaction nila. So sad. <laughs>
Hindi naman masaya na Christmas ngayon.
Hindi, masaya. Masaya kami guys kasi dumadami kami kada year.
Masaya.
Dati, kami lang nila Kin. Tapos, ayan, may additional 1, 2, 3. Darating pa siya.
Wala pa si JL.
Oo, mamaya. Pa-interviewin ko, baka magtampo. <laughs> Pakita ko sa inyo guys yung fog.
Tara guys. Ayan oh. Tignan nyo guys. Ayan oh. Wala kang makita. So, ganun yung Christmas dito guys. Kung may... Sa una, wala kang friends, pero gagawa ka ng friends, magiging family. Tapos Ah, daldalin mo lang.
Paano ka gagawa ng friends?
<laughs> Daldalin mo lang. <laughs> Grabe guys.